Hello, Tita April, maraming salamat po sa iyo, sa iyong pag-sponsor sa amin. At ito lang ang, ang <clears throat> aywan ko kung <laughs> na ibigan niyo itong awit ko. Ang awitin kong ito ay para kay Tita April. Kay lupit ng kapalaran ang sumapit sa aking buhay. Ako'y wala ng pag-asa na makamit ang ligaya. Kay hirap pala ng tulad ko, iniwanan ng liwanag. Ako'y wala ng pag-asa. Ay, wala. Kahirap pala ng tulad ko, iniwanan ng liwanag. Hanggang kailan ko magtitiis sa madilim kong daigdig? May pag-asa ba kaya pagliwanag nitong aking landas? Kung ito man ang sadyang kapalaran, magtitiis kahit na masaktan. Kay hirap pala ng tulad ko, iniwanan ng liwanag. Hanggang kailan ako magtitiis sa madilim kong daigdig? May pag-asa Ba kaya magliwanag nitong aking landas, kung ito man sadyang kapalaran, magtitiis kahit na masaktan, kay lupit ng kapalaran. Ang sumapit sa aking buhay, ako'y wala ng pag-asa na makamit ang ligaya. Ako'y wala ng pag-asa na makamit ang ligaya.
Tinuguan, itay koro. Sulok, nasulok. Okay na.
Alaalang nagbabalik sa tuwina'y sa isip, <clears throat> anong tamis na kahapon.
Parang rice cooker to eh.
Sumpa natin nawaglit, alaalang nagbabalik. So, ang ating pag-ibig, ang sumpa natin na malilimutan ba naman kita? Sa tuwina ay alaala ka, pag-ibig ko'y di mag-iiba, kahit na lilimot mo sinta. Alaalang nagbabalik ang ating pag-ibig, di mawalay isang saglit, kahit na isang saglit.
Thank you. Sorry, nalalimutan ko ah.
Tita April po. Ayan.
Tita, Tita April, maraming salamat. Sana'y maibigan niyo ang aking awiting ito.
Ayun. Salamat kay Tita April. At yung uh, padala po ni Tita April ay may kasama pa pong pera po. So, ibibigay din po namin sa iyo, ha?
Mm.
Tatay, kasi bawat beneficiary po ay may nakalaan siyang two thousand five hundred. Ang nag-grocery man lang namin ay one thousand eight hundred thirty-seven pesos.
Ay.
So, mayroon pa po kayong uh, six hundred sixty-three.
sixty-three. Okay.
Ayan. Sige, tatay, tanggapin niyo po.
Ito tayo, five hundred, six hundred sixty-three pesos. Ayun ito.
Ayan.
Maraming salamat po. <laughs>
Ayun. Isa sa mga isa sa mga nabago, isa sa mga nabago ng sa buhay ni tatay, mula daw mai-vlog natin ay nagkaroon siya ng maayos na tahanan. Uh, dahil napanood rin sa atin ito ng isa sa mga uh, vlogger din dito sa ating probinsya ng Aklan, dating D J, isang maestro, ngayon si Sir Angelo, ang nagpagawa ng bahay ni Tatay Kuro. Napanood ko rin po yon. Kaya salamat kay Sir Angelo na talagang tinulungan si Tatay na mapagawa ng bahay. Tay, no?
Oo.
Ayan. So, ina-acknowledge po natin yan. Hindi po tayo nakapagawa ng bahay ni Tatay, kundi sila Sir Angelo. Ano yung paborito mong Bisaya na ano tay, nga kanta? Parang lumalakas ang enerhiya mo tay pag ikaw ay nakakanta, no? <laughs> Pati yung aso mo, oh, talagang uh, dyan talaga siya tulog na tulog, oh. Talagang habang kumakanta ho kayo ay sarap na sarap ho siya dyan.
Thank you.
Thank you very much, Tay. Bawa.